Hello guys, mahirap kami sa probinsya namin. Dito kami sa aming maliit na bahay. Mahirap lang po kami guys. Wala kaming ilaw. Ito lang yung ano namin, yung ilaw namin. So wala kaming kuryente, kami po'y anak ng mahirap. Wala kaming ilaw, tapos guys, wala kaming makain. Ito guys, ito lang yung ano namin guys ha. Parol. Parol ba yan? Tawag nito parol. It's a candle. Yan. Ito yan. Ito yan si Dora. Hindi makita guys kasi madilim dito sa bahay namin. Hindi pa na ano ang aming bahay. Hindi pa, wala pang ano, wala pang, wala kasi kaming ano dito. Wala kasi kaming, basta kay mahirap lang kami. Anak kami ng mahirap. O si, o di ba? Ganito kami. Mahirap kami pero mayaman. Mahirap na mayaman. Mahirap. Mahirap kami kasi wala kaming ilaw na ano ma, ma, mahayag. Pero mayaman yung mga puso namin. Puso ng ano, puso ng saging, puso, basta kay puso. Ito lang yun. So, kung gusto niyo mag-order ng ilaw kagaya sa amin, uh, contact lang kayo sa number ko or F B ko. Okay. Nagtiis mi guys sa kainit. <laughs> Walang aircon. Ang hirap namin dito. Para na kami dito mga aswang. Wala kaming aircon. Wala kaming aircon. Mapi aircon. So, ito na guys. Anong gawin namin to? Di ko katulog ani. Wala pa jud tubig. Wala kami tubig guys. Ang tubig, wala di ay ilaw, wala di ay tubig. Buti na lang may pundo kami sa aming mga planggana. So, yan yun ang aming magamit. Pero sa totoo lang, wala kaming current dito. No current. Pag malubat ning cellphone na mo, goodbye. Wala na. O, diba? Oo. Ito yung masasabi ko sa inyo. Wala na akong ibang ma-upload. Ito lang. Ito ang aming pamumuhay. Anak kami ng mahirap. Ito yung kasama ko. Yan siya. Wala. Mga tulog nami. Wala pa ming makain.
Ito guys. Ito guys. Tao pa man mi ani <laughs> guys. Tao-tao. <laughs> Basta mauna mi guys. Kami na to. Bye-bye. Thank you for watching guys. Basta kami na to. Pasensyahan na po yung aming mga ano guys ha. Kasi mahirap lang kami guys. Wala kaming kuryente. Ang ilaw namin, kandila. Wala kaming bigas. Wala kaming tubig. Kasi walang kuryente, walang tubig. Partner pala sila guys. Ang kuryente at saka tubig. May bigas kami. Wala kaming sinaing kasi walang tubig. So, wala kaming ano ngayon. Magkubos lang tatagi. Husulod di mo tanan ang kubos?
Wala, oo.
Ay, sayang.
Wala makain.
Wala, ano to ani. Mag-bye-bye na ko guys ha. Thank you for support always. Uh, I love you all. Bye.